Magandang araw mga kabuinas. Magandang araw. Lunes ngayon, Lunes. October six, seven, eight, nine. October six. Ah, magtutuloy na naman tayo mga kabuinas. Manguhuli tayo ng Barracuda. At ayan mga kabuinas, samahan niyo ako sa aking fishing adventure ngayon, KaBoynas T V. Abang-abang mga kabuinas, mamaya kung may mahuli tayo. Gamit tayo ng shades kasi sobrang init. Alas dose na. Alas dose na ata ako naglarga. Ngayon lang ako naglarga mga kabuinas, tanghali na. So ayan, abang-abang mga kabuinas. Para hindi sumakit yung mata natin sa init mga kabuinas. So ayan. Kabuinas, huli. Hindi natin na-on yung camera kasi tumilapon yung pulunan. Ito, mga tatlong kilo. Nagulat tayo kabuinas kasi tumilapon yung pulunan. <laughs> Hindi natin na-on yung camera. Sinuguro natin yung isda. Grabe yung pagkakain kabuinas. Lamon talaga dalawang kawil. Lamon talaga. Na, nako, nasa loob talaga yung dalawang kawil mga kabuinas. Ayan o. Nasa loob ng bunganga ang dalawang kawil. Sayang, di natin na-on yung camera. Tumilapon yung pulunan. Grabe, lunok talaga kabuinas. Nasa, nasa, ano na talaga niya. Ano ba to? Pumasok talaga sa, doon sa, ano niya mga kabuinas. Lalim ng tiyan. Yan, oh, kuha ko rin. Gulat tayo. <laughs> Pangalawang beses na to kinainan. Ngayon lang, ito. Huli na kanina, hindi na huli. Yan, thank you Lord sa blessings. Sayang kabuinas, hindi natin nakunan ng kamera. Yan, sana madagdagan mo ito mga kabuinas. Yan, may isa na tayo kabuinas, may isa na tayo. Sayang, hindi natin na-on yung video kanina. Hindi natin na-on yung video. Tumilapon yung pulunan. <laughs> Siniguro ko muna yung isda mga kabuinas. Baka mga wala. Pero maganda naman yung pagkatama. Pasok talaga sa lalamunan yung dalawang kawil. Sana makadagdag pa tayo mga kabuinas nang may video naman. <laughs> Sayang. Pero salamat, thank you Lord. May huli na tayong isa. Kanina kinainan tayo kanina mga kabuinas, pero hindi na tamaan ng kawil. Pero ngayon, kuha na. Sana makadagdag pa ito mga kabuinas. Mga abang na lang. Kabuinas, huli. Ayan tayo makina.
Ito, malaki. Malaki ito. Malakas ng hila. Malakas ng hila. Malakas ng hila, kabuenas. Malayo ang tinakbo. Pauwi na sana tayo guys. <laughs> Tira pa. Kaya to. Malakas ang gira. Sana mahuli. Layo ng tinakbo. Ay, malapit na. Malapit na. Malapit na to. Gas. Malaki to, malaki. Malaki to guys. Yan. Barracuda. Thank you Lord. Ang laki. Dalawang kawil pa rin kinain mga kabuenas. Ah. Ah. Laki guys. Woo, laki. Maganda yung pagkatama.
Woo! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Dito tayo. Okay. Buenas yung pain natin. Wala na, sira na. Guba na. Ipos na lang na eh. Tatlong beses to kinain mga kabuenas. Tatlong beses kinain, dalawa na karga. Buenas to. Sayang, sira na. Thank you, Lord, sa blessings. Thank you. Hallelujah, praise the Lord. Thank you, Lord. Pauwi na ako mga kabuenas. Pauwi na ako kasi hapon na. Okay na to, dalawa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pauwi na tayo, kabuenas. Pauwi na tayo. Malapit na tayo sa amin. Thank you, Lord, at nakadagdag pa. Hindi natin inasahan. Biglang hinila na naman. Buenas talaga to napain, kabuenas ito. Tatlong beses to kinain ngayon. Dalawa yung nakarga. Buenas. Nasira na yung pamain. Thank you, Lord. Nakadalawa rin. Woo, hallelujah. Thank you. Yan, pauwi na tayo mga kabuenas. Ito yung huli natin. Lang, laki. Laki mga kabuenas. Nasa ilalim pa yung isa. Thank you, Lord. Yan, salamat sa mga kabuenas sa pagsama sa aking fishing adventure ngayong araw. Thank you. Please like and subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Pa-subscribe naman kabuenas at sa aking Facebook page, kaBoynas T V. Yan, pa-like. Pa-like mga kabuenas, like and follow. Yan, thank you, Lord. Uwi na tayo.